Kayo makulit. May gagawin lang ako. Maghuhugas ako ng plato. Kakain na kayo mamaya, okay?
Oh, Mama, ang kulit ni bunso mo.
Okay.
Oh.
Parang tanga naman tong mga to.
Siya.
Nag-aayos ako dito. Ang kulit-kulit niyo dyan.
Kulit kasi itong kapatid ko eh.
Ikaw nga dumakulit!
Makulit ka! Mami, anong ulam?
Nandiyan oh, sa lamesa. Ba't ako inuutosan mo? Ang panganay ka na, hindi ka pa nag-aano dyan. Umayos ka din, bunso. Ang kulit-kulit mo. Bantay mo nga yung kapatid mo.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Tayo dito!
Oo na! Napaka ano naman kasi yan eh. Mga kukulit, istorbo. Mami, may lalakad din ako mamaya.
Saan ka na naman pupunta? Ang dami pupunta na.
Eh.
Kahapon bumili ka ng iPhone 15. Ngayon iPhone 16. Tapos ngayon aalis ka? Hay nako.
Pupunta kami ng Baguio ng mga klase ko. Tsaka wala ka nang pakialaman doon. Aalis na ako.
Mama, gusto ko po ng iPhone 5.
Ha? Sa babalik. <laughs> Bakit ka nabibili ng tablet? iPhone 5? Ang yaman mo ah. Bakit ka bibiling ganyan?
Siyempre, wala na ako ng laptop. Sira na to laptop to, di ba? Kunyari, bilis.
Hay nako, ang kulit niyo. Ang dami ko naman problema. Magpapa-BP ako. Nako, magsilinis nga kayo dyan at ako'y napapagod na.
Hey!
So, ang kapatid ko, meron naman akong tablet.
Ikaw nga kasi, basag na nga to iPhone ko. 3? Tas ikaw pa?
Ang ganda talaga dito sa Baguio. Sobrang ganda. Sobrang, sobrang ganda. Ang ganda ng view.
Ay, bunso, tawagin mo nga ate mo.
Okay na, mami, nasisipon ako dito. Ano videoan na?
Sabi kong tawagin mo, isa.
Ko na! Kulit ko
Mami, pinatawag mo ako?
Oo, at sabi ng teacher mo, bagsak ka daw. Bakit, anong ginawa mo na naman sa school?
Ako muna.
lang hairband ko, ah.
Kamaingay. Yan kasi, laro ng laro.
Kunin ko lang hairband.
Kala mo kasi.
Teka, ba't ang bilis niyo sa Baguio? Ano? Akala ko overtime.
Mami, kasi may dala akong paper F eh. Sorry.
Ba't di mo sinabi sa akin, anak? May paper F ka pala. Dapat sinabi mo sa akin na, Mami, may test kami. Tulungan mo ko. Ay, nako.
Mami, kaya kami mabili sa Baguio kasi ganun namin yung design doon. Kasi ang pangit. Bukas naman magsiswimming kami at pupunta na naman kami.
Ako naman. Ako.
Ang dami niyong pupuntahan. Akala mo, ang dami ng pera. O, di mo pa nababayaran ang kurente dito. At tubig. Ay, nako, umayos ka. Tatawagin ko daddy mo.
Hello?
Ano?
Umuwi ka na.
Ha?
Umuwi ka na.
Oo, nauwi nga ako. Saglit lang, matulog muna ako.
Ba't ka matutulog? Eh, uuwi ka nga.
Mamaya, mamaya, wait lang, saglit lang. Bibihis muna ako.
Sige na nga.
Baka uwi.
We, isa si Bunso, ma.
Hay nako! Sana naman si Bunso?
Ma'am!
Hanapin niyo nga!
Mami, alam ko kung saan. Pumunta siya dun sa mga kalaro niya. At bumili ng ganito. Ewan ko mga teddy bear ganito niya. Binili niya to Mami. Ewan ko nga eh. Mamaya na?
Kasi kapatid, nakita ko yung pera mo sa wallet. Kinukunin niya yung 50.
Hay nako! Sana naman bata na yon? Mamaya yun sa akin. Kung sino pa mga bunso, tatawagin ko ulit daddy niya. Susumbong ko siya. Tililin, tin, tin, ting. Hello?
No.
Yung anak mo na bunso, lumabas na naman, kinuha yung pera ko. Tignan mo, 5 piso na lang, wala pang natira kahit piso. Ay nako.
Sabi mo na kunin ng 50.
Kinuha niya 50. 50 na nga lang natira, inubos niya pa.
Ay, sus naman bata ka! Uuwi ako dyan mamaya. Papaluin ko yan sa sentron.
Naku, wag mo na paluin, pagsabihan mo na lang.
Sige nga.
Mami! Mami, andito na sila at kasama niya mga... Mami, look at him.
Kambal na po kami!
Yung buhat!